Layo mo to sa kamay mo.
Ano yan? Ba't may ganyan dito?
Oo. Layo mo sa kamay mo.
Bakit?
Gumanto. Yan. Kipitin mo.
Oo, tapos?
Ikipit mo. Nakakipit na ba yan? Yan.
Oo. Ano ba nangyayari? Paano pinagtitripan mo lang ako eh.
Kipitan mo. <laughs> Hindi.
<laughs> Pinagtitripan mo ako eh. Ano nangyayari?
Sakit.
Hindi.
Yan, ganyan lang. Ganyan ka lang.
Pinagtitripan mo lang ako.
<laughs> Wolverine.
Yun tayo eh. Pinagtitripan lang ako eh.
Hindi. Seryoso kaya sa'yo.
So, anong point mo dun?
Seryoso ako sa lahat ng ginagawa ko sa'yo.
Hmm, ano?
Wolverine. Rihanna? Alam mo, Rihanna?
Sa...
Ba't tumingin?
Bakit?
Nahiya ako sa'yo.
Hmm?
Nahiya ako.
Ba't ka nahihiya?
Oo.
Ngayon ka pa nahiya?
Bakit? Dapat ba matagal na ako nahiya sa'yo?
Ha?
Dapat ba matagal na ako nahiya sa'yo?
Hindi.
Yan. Gamit na kaya to?
Eh, ba't nandyan?
Ewan ko, nagpalit si Kuya Daniel kanina, di ba? Namigay.
Eh, ni Daniel? We together we are. That's the
Tulog ka. Hindi, nap lang, nap.
Walang gigising sa akin mamaya mga ano.
Hindi. Si Kuya.
Jane, ba ano pang tinutulog-tulog mo? Uy! Uy! Wag!
Bakit?
Basta. Dati pinagawa yun sa akin dito. Pinaganon. Ah! Kuryente daw. Tapos takot na takot akong gawin. Wala.